So guys, ito po ang dadaanan namin at itong tsura ko. Parang tanga.
Yan, lumubog na kayo.
So, hindi kami na-advise ng bangkero namin na magsuot ng tsinelas.
Ouch!
Iniwan namin doon sa
Okay.
resort. So, ang ending, masakit ang aming paa. Wow, vloggeries!
Pep mo? Ma'am!
Ay, ko nagsakit, te.
Ano dyan? May bato? Hindi masyado.
Doon na tayo, te.
Oo. Teddy bear, ay, aray! Ba't kasi tayo dito sa may bato? Teddy, wait for me. Mas maganda pa yung dinaanan ni Ma'am dito.
<laughs> Ano na, guys? <laughs>
Sorry guys, masakit na ang paa guys. Doon oh, baba tayo ending. Ay po.
Sige. Si Ma'am Nicole ay gumapang na po sa mga batuhan.
Hindi pala magchichinelas ah. Iwan niyo pa ah.
Guys, iwan nyo ang tsinelas nyo dito, eka.
Oo nga. Ay puta!
Uy, gagi.
Sakit! Mag, yan, mag ano ka na lang, Ma'am Nix.
Yan, ako.
Maglutang ka na.
Doon na tayo, Ma'am Nicole, oh. Gusto mo? Tara na.
Oo nga. Ay, wag pa. Hindi, malapit na, Ted.
Aray ko. Diyos ko, puro de! Dito, Ma'am Nicole. Halika na, hilain kita. Yeah. Talikod ka, hilain kita.
Ay.
Oh!
Ay, magiging kwento kayong dalawa.
Ay, marunong naman ako lumangoy. Depende lang kung may pakpak ka dyan sa bato. <laughs>
Maganda yung auntie dito.
Oo. Pakan mo yung ano sa... Ay! Sa brown brown.
Bakit ano?
Masakit na, te.
Masakit mo.
Ay, putik.
Hmm. Gusto.
Po. Aray ko.
Bakit ang ganda ng dinaanan ni Ma'am Pam?
Oh, parang hindi pwedeng magkahawak tayo.
Si O A! Hoy, wag mo naman akong iwan!
Lalobat na siya. Ay, tsinelas. Hindi, lalangoy pala tayo.
Iwan pa nga ng chinilas. Ano ba yan?
Saan ba tayo pupunta dito, te?
Parang lahat naman na sobrang bato naman nito. Dapat eh,
Okay, magbababay na po kami kasi lalangoy na ako.